Oh, ito na. Ito yung ginawa ko nung nakaraang tao, siguro 5 years ago na o 6 years ago na, no? Ito yung mga tinornilyuhan ko yan, eh, no? Tanggalin na natin. Yon. Ayos. Ito si Mahal na Reyna, oh, nung kakarating pa lang dito sa Canada, no? Pa-picture pa siya, ayan, no? Ganda, no? Ito kami, family photos namin, ano? Yan. Ito kami dalawa ni Mahal na Reyna, oh. Pa-picture sa akin si Mahal na Reyna niyan, eh. Poging-pogi siya sa akin, eh. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan na, ay, dali. Aha. Yan na, oh. Tanggal na natin, ano? Dali na lang yan. Ha! Tapos na mga kainags, ano? Teka muna. So ito na yung ano namin, no? Kama namin mga kainags, oh. Kung napapansin niyo, may mga pachi-pachi pa yan. Kasi nung binigay sa amin to, luma na to. Hiningi natin sa ano, sa mga charity rito nung bagong dating tayo sa Canada. Oh, di ba nagamit natin 10 taon natin nagamit, no? After 10 years, mapapalitan din natin ng bago, brand new. Nako, gustong-gusto ni Sayan. Sige na, Sayan, ah. Oh, nako, papansin niyo, oh. Sinira ng mga aso natin kaya nilagyan natin ng ganyan. Wasak na rin, eh, oh. Ganyan talaga pag may alagang aso. Lalagyan na lang uli natin ng cover to dito. Halika na, Sayan, oh. Higa na rito sa ano namin, sa kama. Nako, tuwang-tuwa. Amoy na amoy niyo, amoy namin dito ni Mahal na Reyna, no? Naka. Saya, dito ka. Diyan muna kayo, ha? Oh, ito na yung pangmalupitan, ano? Yan, kaya dinala natin yung ating, syempre, pangmalupitan din. Yan, tapos sukatin natin kung saan kasya rito. Ito siguro, yung ito. Ah, ito isa kasya. Ah, ito. Subukan natin isa. Lagay natin to. Ayos na. Alright. Pangmalakasan. Yun. Dali lang talaga, no? Ito pa.
Alright. Ha! So natanggal na natin. Ilang piraso na lang, ayan na lang ha. Natanggal na natin yan. So okay na mga kainags, ano? Nako. 6 na taon yata namin nagamit ni Mahal na Reyna to, no? Hindi pa tayo nagba-vlog nung time na yun. Ilagay ko nga yung power sa 2, 3. Gawin natin 3 para mas malakas yung power niya. Saan na ba ito? Tanggal nito eh. Ito. Yeah. Ito. Ay, bilis lang oh. Dali lang. Alright. Ah. Alright. Iyon ba naman? Nako, napakasarap nito. Oh. Amoy na amoy pala, ang bango-bango na, tamang-tama. Pagkatapos natin ayusin natin yung kama natin doon sa kwarto ni Mahal na Reyna. Ay nako naman talaga, pagkatapos na kakain na naman tayo, nako sigurado mabubusog na naman tayo yan. Nako, na naman. <laughs> Huh, nakakagutom din kahit pa paano, magtanggal lang ganun mga kainags, ano? Ma, ayos na yung ano, ayos na yung frame ha. Yung ating frame, ayos na, kama natin, ikakabit na lang natin ha, para matulog natin mamaya, para mabinyagan natin mamaya. O, di ba? Excited ka na ba?
Ikakabit na natin, i-assemble mo na rin.
Oo, para mabinyagan ka agad natin.
Oo, sige, huwag ka na maingay.
May ano? Yeah. <laughs>
Ay, mahiya ka naman.
Huy, huli ka. <laughs> Anong ginagawa mo? Pati dito nagwawalis ka, sobrang sipag mo ha. Nakita ko kasi si Mahal na Reyna, pati dito kako winawalis niya. Kita niyo, linis nga naman oh. Pwede mo namang i-blower yan, meron tayong blower ma eh, no? Kaya lang sa bagay, no? Pagka binlower kasi natin to, mas maalikabok. Sabog lahat. Luray-luray yung laruan ng mga aso eh. Nako. Yan oh, kalat din, ano? Kalat ng laruan nila oh. <laughs> Yan. Kasama si Mahal na Reyna. Nabusog ako, kumain ako mga kainags, oh. Ang sarap kasi ng niluto ni Mahal na Reyna, kaya grabe bonda. Parang hindi ako makapagsalita sa sobrang kabusugan. Pero hindi pa kami ano, hindi pa dinner. Kumbaga nagluto lang siya ng isang something na kinain ko. Na talaga namang naparami ang kain ko dahil sa sobrang sarap pagluto ni Mahal na Reyna. Naka naman talaga. Sipag talaga oh.
Ito ba naman, namatay na lahat ng damo.
Oy, paano hindi mamatay na ihi ng aso tsaka mga dumi ng aso? Patay talaga yan. Eh pag ako umihi dyan, sigurado walang matitira dyan.
Dapat nga mabuhay kasi fertilizer yun.
Lahat yan patay. Yun. <laughs> Ang bihira.
Sinasabi ko kay Mahal na reyna, sayaw kami. <laughs> Nahihiya. <laughs> Mahirap. Baka maitlogan pa tayo ha. Mahirap na.
Hindi ako makakatulong eh. Lalo kapag ganyan. Kumakalat na ang bahay natin. Asan yung pang ano mo, pang putol ng damo?
Ha? Anong klase maputol? Trimmer? Nandyan ah. Nandyan yung trimmer ko. Trimmer natin yan. Kailangan mga aso natin, magagalit yung mga aso natin, magwawala na naman yan. Sige, trimmer ko na yan pagka nalinisan mo na. Ang galing talaga ni Mahal na reyna. Maglinis, oh. Sipag talaga, oh.
Sipag mo naman yung bahay natin. Hindi ka na mahiya.
Na. Paano ka mahihiya sa bahay mo eh?
Parang yung bahay natin.
Ba't ang ganda-ganda ng bahay natin eh. Oh. Di ba? Mansion yan. Ano kahihiya mo dyan? May bahay tayo. Hindi nga lang bago, pero bahay pa rin yan. Importante, mas marami tayong oras sa bahay natin, di ba mga kainags, ano? Ah, sige dyan.
Ayan na.
Ilalabas na namin tong bagong kama namin ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Yan. Kakabit na natin. Kasi yung lumang kama natin, tsaka yung lumang frame natin, natanggal na natin, ay ilagay na natin. Ay, kung napapansin nyo yun, no? Yung mga kulay brown na yan, yan yung kama, yung frame natin dati, ano? Yan. Ito na ngayon yung bagong kama natin. Bagong brand new. Bago na, brand new pa.
Ilagay mo muna rito.
Ilagay mo natin doon sa gilid, ma.
Kaya nga.
Ah, sige, ayan. Ah. Ah. <laughs> Ah, sige, sandal mo dyan. Ah, ayan. So nakasandal siya. Kukunin namin yung lumang kama sa loob ng bahay para ilabas na natin.
Yun ang mahirap.
Kaya lang sobrang bigat nun, mga kainags, ano? Sobrang bigat, king size eh.
Kaya naman.
Yan, so ito yun mga kainags, ano? Ano, kaya mo? Ha?
Hindi.
<laughs> Siyempre, hindi mo talaga kayanin yan. Kailangan mo may katulong. Yan.
Bigat niyan eh.
Ah, ang bigat. Sobrang bigat nito. <laughs> Ang bigat nito mga kainags, ano? Grabe. Ano, game ah? Teka muna, ayusin muna natin. Wait. Dali, dali, dali. Gina.
Hindi na kami.
Pambihira naman kayo mga kainags. So, nanonood lang kayo sa amin. Samantalang kami ni Mahal na Reyna, hirap na hirap. Ay, grabe ang bigat. Ano?
Kita mo ron para maglaro yung dalawang aso.
Oh, sige, sige, sandali. Baka masira yung pintuan dyan. Baka napapwersa.
Iangat ko rito.
Punta natin dito. Aray ko. Aray.
Dito.
Wait lang. Huh. Nako, kinubabawan agad, ano? So, nakadikit pa kasi ang amoy namin ni Mahal na Reyna rito. Kaya gustong-gusto ng mga aso natin, ano? Ma, nako. Hindi wala, malaki ang sentimental value nito sa atin, di ba? Kasi alam mo naman, gamit na gamit sa atin dalawa yan. <laughs> Itong kama na to, bihira. Ma, di ba?
After 10 years.
After 10 years.
Tama? Ayaw, galit si Sayon dito eh.
<laughs> Bihira. Sarap sanang gamitin eh.
Ay, kamo, kinukuha ni Sayon to.
Kaya lang si Mahal na Reyna gusto niya yung anda, yung saktong ano lang, saktong size lang kasi sobrang laki nito, no? Eh, kasi yung kwarto namin, yung master bedroom namin, medyo hindi naman ganun kalakihan. Kaya takaw espasyo to para sa amin dalawa doon sa kwarto namin.
Ah.
Kaya nagpumili na lang kami ng queen bed. Ayun nga, kung napapansin yung queen bed, which is kasya pa rin naman kami ni Mahal na Reyna.
Na?
Tsaka ano, mas maluwag sa kwarto pag yun na nakalagay.
Okay na yan, okay na yan.
Ano? Nako. Parang kailan lang ma, no? Dito tayong dalawa, no? Dito natin na pinagsaluhan ang ating pagmamahalan. Nak! <laughs> Talaga.
Meron ka pa nalalaman ganun.
Hindi mo ba naalala yon? <laughs>
Sumisindi pa kaya mga ilaw ko dito?
Kung sumisindi pa yan, syempre naman, no?
Kaya try ko nga.
Ang bira ako gumawa ng kuryente niya, pinagdugtong-dugtong ko yan eh.
Tapos ito, tanggalin na.
So ito, in-order ni Mahal na Reyna to. So tagal na rin ito, no? 2002 ba to, ma? In-order pa ni Mahal na Reyna to sa Pilipinas.
2020
20 ano to?
siguro.
Ah, 2020, tagal na pala, no? Kapis, no? Na may ilaw, mayroong ilaw yan eh.
Kasama ng parol.
Pati ng ilaw. O yun, oh, may ilaw, ano? O ayan, may ilaw yan. Maganda yan. Maganda yan mamayang gabi, pag madilim na. O, mamaya, sindihan natin mamaya. Nako, yung langit natin, makulimlim, oh. Ano ma?
Kaya ipasok mo na itong...
Parang kailan lang, doon tayo dala sa kama, no?
Oo nga eh, oo nga eh.
<laughs> Ay, talaga putang ina mo. <laughs>
<laughs> Parang kailan lang, malambot ng ano eh, malambot pa eh.
Wag mong pigain yan, baka mapigayan at lumabas ang sisiw niya. Bihira ka. <laughs>
Bilis, nasira na to oh.
Ano? Ah, tara, tara, lagay natin ito. Ito medyo magaang to, mga kainags, ano? Magaang to, oh.
Nasira na eh.
Kayang-kaya ng isang kamay.
Kaya.
Ano? Nako. Aso natin, ayun, oh. Ah, sige na, higa na. Bira na, bira.
Yan.
Ah, let's go, let's go. Sige.
Hindi ko kayang iangat. Dapat ikaw rito.
Ah, ako dyan, palit tayo.
Ay, ay,
Eh, Ay, ano yan, ha? So ito na yung ano mga kainags, yung headboard ng kama. Ah, ganda no, leather, puti. Ayos yan. Pag nahigaan na namin ni Mahal na Reyna to, sigurado hindi na kulay puti ito. Wow, sarap naman ito, chicken! Sarap naman luto ni Mahal na Reyna. So ito mga kainags, ano? Tatanggalan natin ng buto to, tapos itatanim natin doon sa ano, sa garden natin sa labas. Ayan, doon, no? Doon sa may gilid ng ano, garahe natin. Ulam namin mga kainags, oh. Sarap, kain tayo. Sarap eh. Sarap ng pakbet ni Ma'am ni Mahal na Reyna, oh. Sarap lang. Kunyari. Aba! Eto na ang kama namin, oh. Wow! Ganda!
Baka namin to.
Panalo! Kita nyo naman, ano? Ano ma? Tara, binyagan na natin to. Ang bihira, ang sarap matulog dito, my God. Oh my God, thank you Lord. Ay, nakahiga rin sa bago at brand yung higaan, ano? First time. <laughs> Makahiga sa brand new. Kasi yung mga gamit namin mga kainags ay laging luma, ano, second hand. Mga na nagagamit namin. Pero ngayon, at this time, in the right time, in the right place, <laughs> nakangyabang. <laughs> Feel na feel eh, no? Yan, ito na. Nakahiga na tayo sa brand new, hindi na donated by any charity.
Ito, itatapon ko na to.
Salamat. <sighs> Parang timang na timang ako eh, no? Sa bagay, mangyan ako eh, Pindoro. <laughs> Nako, sarap matulog. Ay, nako po, nako po. Yan, kung sakali mauntog ang ulo ko sa headboard, hindi na masakit, no? Kasi malambot yan, mga kainags, oh. Sarap matulog. Kita nyo naman. Lalo pag malakas tayo magok. <laughs> Mga tara, binyagan na natin to. Yun. <laughs> Tara. Baka hindi umabot na isang taon tong kutso natin. Lumambot na yung spring nito. Bihira. <laughs> Naku, yung mga aso, papasok. Wag kayo papasok yung mga aso. Halika dito. Saya. Hey, let's go. Naka. Naka.
Uy, huwag mo papasukin yan!
Naka. Wag papasok. Pinapasok ko, binuksan yung pituan eh. Binuksan yung pituan.